Hello guys, good morning. So this is Miles Motovlog. For today's video guys, ay nandito ako ngayon sa Antonio de Charlie Farm. Ayan, bumisita din tayo dito guys para makita yung kanilang mga pananim na gulay. So ayan guys, yung uh, puno ng singkamas guys, yan namumulaklak na. Yan daw guys ay gagawing uh, binhi para mas lalong dumami yung kanilang uh, tanim na singkamas. Ayun guys, kalawak ang tanim. So ipapakita ko din sa inyo guys ang aking first time na masilayan talaga guys yung uh, gaano kahaba yung uh, bunga ng saging guys. Uh, tara guys, pupunta tayo dito sa may unahan. Ayan guys, makita nyo guys kung gaano kahaba ang uh, bunga ng saging. Ayan guys, yung puno niya. Ayan, medyo malaki pa guys yung kanyang puso, kaya aabot daw yan dito sa baba. Abangan natin guys yung kanyang paglaki guys ng mga bunga ng saging. And then, ito naman guys yung tanim na tubo. Yung ginagawang asukal. Ayan guys, medyo maliliit pa yung uh, katawan niya. Ayan yung palibot ng kanilang farm guys. Malawak yung kanilang taniman. Yun yung mga tanim na upo guys. At dun sa kabila, yung bagong tanim na sitaw and then yung mga tanim na patola. Punta natin guys yung uh, kanilang tanim na mga sili. Even though bagong harvest to guys, pero may mga natira pa naman na bunga kasi sa susunod na harvest, ito naman yung kanilang aanihin para ma-deliver sa bayan guys. Ito yung siling sa haba. Siling pangsigang. Ayan guys. At ito naman guys yung kanilang ah, upong bilog. And then ito yung gagawin nila guys na binhi. Binalot na nila guys para hindi na mabutas ng mga insekto guys. Ayan, pupunta tayo dun sa unahan sa kanilang bagong tanim na ah, sitaw.
Ayan guys, yung bagong tanim na uh, singkamas. Ayan, binakuran pala to guys kasi uh, gagawing kulungan ng mga uh, kambing. Ayan guys, ito yung bagong gawa nila guys na bakod. Yung bakod ng kambing guys, as ang tawag is hog wire. Ayan guys, yung mga kambing nila. So ayan guys, for today's video. Thanks for watching. Bye bye.